Mga kadiskarte, surveyin uli natin tong spot. Yung spot ko na mga pinaghulihan natin ng roho. So baka sakali meron. Pagbigyan tayo. Makahuli po tayo. Diba? So medyo nagpalipas tayo ng 2 araw. Kasi pinuntahan din nila utol yun. Yung spot natin. Eh, yun, pinalad naman po sila. Nakahuli sila ng Mang Ruben. At ngayon tayo naman. Baka sakali. Baka meron. Eh, survey na rin. At tayo. Baka sakali. Eh, blessing tayong matanggap. Parang yun ah. Sayang, di ko agad napansin. Yeah. Kung mataas ata tama ko ah. Sayang, mataas. Meron nga, meron. Meron, hindi ko na ano kaagad. Hinulaan ko lang muna. Ito makita eh. Makita lang kita. Sigurado ka. Oh, laki. Huli po. Thank you. Okay. Iba naman na tayo. Huhuy. Oh, grabe. Ang tunog. Thank you po. Laki. Kaso sumabit agad. Kaso huwag kang kapatid ah. Yun. Yun. Wow. 1 kilo. Blessing agad tayo. Thank you Lord. 1 kilo.
Sige po. Unang blessing na agad tayo. Salamat po, may blessing agad. Dito pa lang, meron na agad tayo na mataan. Come on, pupumalag. Diyan ka muna. Titingin pa ako sa unahan. Mahirap dito. Masyado pa malayo. Tayo sa kabila. Di pa makita mabuti. Doon sa kabila medyo malapit. Patikim na tayo. Paunang blessing na tayo. Yun o. Di pa siya, baluktot. <laughs> Okay mga kadiskarte. Sa kabila. Sana meron. Biya tayo dito ng maganda. Hindi na tayo lumayo. Meron na rin tayong paunang blessing. Ayo. Oh, di ba? <laughs> Uy, grabe. Galing mo ah. <laughs> Okay. Blessing na agad. Lumipad pa. Lumilipad ka pa.
Talaga naman. Swerte na po. Ang ganda ng sukat oh. Ito lang, medyo matibay po yung gamit natin ngayon. Kung mahina-hina, ay, hindi po kakayanin. Pakalakas ng mga rohon to. Wow. Meron na isa't kalahati ito. Wala pa. 1 1/4. Ayan. Or kulang konti. Malaki na po ito. Okay, so di ko na cooler. Fishnet na lang kasi medyo mahirap magbitbit. Malayo ang ating lalakarin. Babaguhin ko na para hindi na po tayo, puputulin ko na lang kasi baka may lamat na. Nakapaunang huli na rin tayo kanina. Sumabit-sabit na yun kaya baka may lamat. Kaya nakakasiguro. Lakas mo ah. Tayo pumunta rito. Hindi tayo mabibiyaan. Buti lang eh, sumugod na tayo dito. Meron po dito. Okay. Thank you po. Thank you, Lord. Hindi naman kalaki yan. Pwede na. Sayang sa kanina. Malaki po yun. Okay, pangalawa na tayo. Yun. Medyo maliit nga lang to. 3/4 lang to eh.
Pero pag napagsama-sama natin yan, solve na naman tayo dito. Marami naman pang okay si Mrs. Yun na huli po natin nakaraan na 8 kilo. Naibenta na kagad ni Mrs. yun ng okay at saka per pieces. Iba inokoy niya, iba per pieces niya. Kasi para hindi na po siya magluto. So lininis niya lang para hindi na maglinis yung nakabili. Ready to cook na lang. Pero muna natin bago tayo uli pumunta doon sa isa nating pupunta na spot. Okay, maganda na rin po huli natin kahit ito nga, okay na oh. Kaya kulang pa yan. Kaya madagdagan pa natin para sulit po yung ating ririksay. Kahuli pa sana tayo. Wala kasi araw eh. Medyo di po natin makita isda oh. Eh, meron oh. Sigurado malaki to. Kasi di makita. Tilapia yan siguro. Roho po. Roho, marami. Hindi nga lang makita. Makita natin yung katawan. O kahit ulo lang. Lalaki. Okay, buti lang hindi tinamaan. Kukalakas. So isang putok lang natin talaga to. Wala na naman sila. Ang laki. Lakas po.
Yeah, okay. Thank you. Okay. Thank you very much. 1 1/4 po ulit. Hanggang 1 1/2. Okay, salamat. Dagdag pa rin tayong blessing. Ito lang araw. Okay, ikaw uli ang buhay naman ako ngayon. Pagkabalik natin doon sa motor. Ayan. Meron pa sana. Okay. Abang pa rin tayo. Ako nawala. Ito medyo maliit lang yung nagpapakita. Pero pwede na to. Pwede na to. Hindi ko natatanggihan yan. Water lily kapal. Pwede na yan. Meron pa naman iba yan. 3/4 naman. 3/4 hanggang 1 kilo naman po ito. Laki po kasi. Oh, dyan pala. Oh. Kuwan lang po siya, punggok. Kasi mataba. Pero ang ganda ng katawan niya.
Diba? Yan, hindi ka na makatakas. Okay. Tuloy pa rin ang laban. Meron pa rin. Sana. Lakas ng hangin. Sige na. Makahuli tayo, makahuli. Bago pa ka tuluyang humangin ang todo. O, tilapia. Oh, sayang. Maliit. Kulang pa sa sukat. Yung kalaki. Eh, tinakasa. Sayang, ang kalaki po. Hindi ko naikasa. Tilapia. Sayang na wala. Kalaki po nun. Nasa 6 fingers na. Di bali. Asog tayo konti. Baka magpakita dyan sa unahan. Kailangan. Pakita mo katawan mo. Oh, uy. Oh, lagot. Sabit, sabit. Kasasabit. Yun. Yan lang, hindi pa nasabit. Tik na. Tik na. Ah. Okay. Blessing na naman. Thank you, Lord. Yan. Tataba oh. Grabe. 1 kilo mahigit. Kasi tataba nila. Ay, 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 ay. Jackpot na naman tayo dito. Madaming blessing na naman. Okay. Yan. Nawala yung tilapia. Napakalaki po. 6 fingers na yun. Hindi ko inasahan yun. Hindi ko <laughs> naikasa agad yung aking airgun eh. Pero kung nakasa po natin, baka naiano natin. Naiahon na natin yan. Ganun lang talaga tayo dito eh. Takbo-takbo lang tayo. Hindi tayo pwedeng umisteady sa isang lugar.
O silver oh. Kaya mga liit. Roho na lang banata natin. Yung tilapia ayaw magpahuli. Nakakadalawa na po akong malaki nakita. Ayaw talaga magpaputok. Ayun, roho. Sayang. Wala. Laki. Madali ko sana. Okay. Ko naman. Sabit na naman to. Yan. <laughs> Diba? Laki. Warak tuloy yung ano mo. Ay, salamat po. Sa blessing na naman. Kahit walang tilapia. Di bale. Ito pa lang, solve na tayo. Marami naman i-okay si Mrs.
Okay, nako. Ang dami naman po natin huli. Hindi naman kakayanin ng ating ang haba pa po nito. <laughs> Pwede pa natin tuntunin to eh. Ito wala pang ganong hangin. Tira pa tayo dito. Ay ba? Di ata. Ay, huli. <laughs> Huli pa rin. Kala ko di ka madadali ah. Ako, natanggal. Tanggal po. Sayang. Tanggal. Hey, pa tayo. Biglaan lang eh. Panutokan ko na agad. Kasi makatakas pa. Ako, layo. Ako. Sabit-sabit ka pa pumunta. Ako naman. Ay! Oh, napatid po. Ay, nako. Sayang ang sima. Wala tayong magagawa. Napakalayo po ng pinagsabitan. Shhh, patid pa. Pwede na. Roho na lang. Kasi hintayin pa natin yung mahirap hulihin. Eto, huli na. O, diba? Teka, ang hirap-hirap pa. Huli na agad. Kahit na roho ka pa. O, diba? Dagdagan pa rin tayo. <laughs> Tatlo nandoon, tsaka lima to. Walo. Hoy. Mas marami yung ngayon natin kaysa nakaraan. Yung timbang, iwan lang natin. Kasi nakaraan meron po tayo mangilo eh. Ay, meron po tayo nahuli na 2 kilo mahigit. Kaya lang ngayon, nawalan tayo ng sima. Dalawa. Nawalan tayo ng sima. Pero okay lang. Kasi mga reject lang naman natin to.
Okay. Finish. Ganda, ganda na po ng huli natin. Meron pala oh. Laki ng tilapia. Kanina pa ho kayo? Hindi na guys. Okay na yan. Meron naman.
Ay,
Panay roho.
ay, ikaw. Eh. <laughs> Aba.
Saan pa po kayo umuwi?
San Isidro, ako madalas magko-comment sa inyo ah.
Ay, ikaw ba yan? <laughs> Pangalan mo, sir?
<laughs> Alvin.
Alvin.
Munti Kalbo. Taga San Isidro.
Yan. Yan, shoutout po sa kay Sir Alvin.
Ayan o, yung binigay ko sticker sa'yo.
Ayun, meron pala tayo sticker. Salamat.
<laughs> Oh, meron na.
<laughs> May huli ka na rin pala.
Ngayon, karating na yun. Nag-iyak kasi mga bata ng mamingwit. Eh,
Nagigilid-gilid ka lang dyan, oh, papunta ron. Ako, ganun ka lang ginawa ko.
oo. Ha?
Ayun. Nagalagari lang.
Oo nga, no. Mukhang hindi naman talaga lugi, ah.
Hindi naman. <laughs> Pero kanina pa din ako.
<laughs> Dami na naman gawain si Miss na ano yan, ah.
<laughs> Ah, pang-ukoy.
Oo, eh. <laughs> Ay, nagkita rin tayo.
<laughs> Kaya babawi yung ano, yung gala. Baka may shoutout ka.
Ano? Si Bumpy Hunter. Si ano.
Ay, shoutout Sir Bam. Ayan.
Ay, ano. Baliwag Hunter.
Yun. <laughs> Sa, dyan, ikot-ikot ka lang. Oh. Makakahuli ka pa niyan.
Ay, kay Sir Bam to.
Ay, sticker niya, no. Ayan, Miss Jo.
Hindi, tsaka yung barel.
Ay, yung baril ni Sir Bam.
Binenta sa akin. Eh, wala akong magamit.
Aba, tinan mo nga, oh. Sir Bam, oh, yung airgun mo, oh, nakita ko. Napunta ng Kabiyaw. <laughs> Eh, rin ba ito yung airgun niya na ito, yung una niya?
Oh, eh, problema. May problema kasi to. Kaya binenta niya dito. Ang problema lang pala, masyado malaki yung pellet poser. Kaya pag pumutok yung, ano, napupunit yung o-ring.
Sumisingaw.
Punit yung o-ring talaga.
O, nasisira.
Ang ginawa ko, kinayas ko yan. Tapos, dinoble ko, pinalitan ko ng magandang klaseng o-ring. Ayun.
Kwanto eh, pang Pangbalyente to eh.
Ito, ano na to? Parang converted.
Oo, pambalyente to eh. Yung ano na to. <laughs> Medyo makaano pa.
<laughs>
Para ano, dagdag mo sa huli mo.
Oh, salamat.
Para madagdagan.
<laughs> Ay, nakatikim din ako huli.
Oo.
<laughs> Oh.
<laughs> Tapauwi na ako eh.
Hindi. Ito yung vlogger yung lagi kong kino-comment.
Nagkita rin kami.
Fishgunero.
<laughs> Matagal na yung huling pagkikita natin na.
<laughs>
Kailan ba yun?
Yung doon sa inyo, doon sa baba ninyo.
Ah, oo, yun, napadaan ka no. Yung sa gilid na ilog.
Tapos si ano, yung punta ako doon, punta ka doon ako palit.
Ah, yun na ano kami.
Eh, nag-chat daw sa'yo.
Oo.
Tapos humingi ako ng sticker.
Ah, kay misis ka na nang hingi.
Wala ka. <laughs>
<laughs> Oo nga, nabanggit nga ni misis yan, ikaw pala yun.
Nagmerienda muna ako doon sa inyo.
Nabanggit nga niya.
Ay, madalas ako. Lahat ng ano, wala ka ng bago ah ba?
Ah.
Wala ka ng bago upload.
Meron.
<laughs> Meron ba?
Meron. Kahapon meron. Sa nakaraan meron din.
<coughs> Hindi.
Ano yan, tuwing ikatlong araw. May bago ako.
<laughs> Tikim pa.
Oo. Oo. Sige sir. Salamat. Ah, thank you rin sa panonood.
<laughs>
Ah, thank you. Ayan. Siya po natin subscriber. Yung namamaril pala na yun. May huli na rin po siya, kaya lang konti lang. Ayan, pinatikim na lang natin yung huli. So ayan. Thank you mga kadiskarte. Salamat po sa patuloy pong suporta at pagtangkilik ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. So hanggang sa muli uli natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po.